Goodbye and thank you po, Binibining Santos. Ay, tapos na rin sa wakas. Gagawa daw kami ng report tungkol sa Hinduimas. Ano ba yun? Magpapatulong na nga lang ako kay Iana. Oh, ikaw pala. So, tungkol saan ba yung report niyo? Ah, tungkol ata siya sa Handusmi at Busmido? Hinduismo at Budismo ba? Yan mismo. Ah, napag-aralan niyo na ba yan? Hindi pa eh. Ah, sige, tuturo ko na lang sa iyo yung mga nalalaman ko. Hinduismo ang tawag sa relihiyon sa India. Pinaniniwalaang mga Aryan ang unang grupo ng mga tao na nanampalataya sa relihiyong ito. Libo-libo ang mga Diyos at Diyosang pinaniniwalaan ng mga Hindu. Kadalasang mula sa iba't ibang likha ng kalikasan ang mga Diyos at Diyosa rito. Hindu? Ano yun? Yun yung mga tawag sa mga taong naniniwala sa Hinduismo. Ah, okay, get. Ang tawag sa pagsamba nila sa mga Diyos nila ay polytheism. Sila ay may tatlong pangunahing Diyos na pinaniniwalaan. Si Brahma, ang tagapaglikha ng lahat, si Vishnu, ang tagapag-ingat ng sanlibutan, at si Shiva, ang tagapagwasak upang makalikha muli. Alam mo ba na ang tawag sa banal na kasulatan ng mga Hindu ay Veda? Pinaniniwalaan nila na galing pa ito sa panahon ng mga Aryan. Makikita sa kasulatang ito kung paano magkaroon ng mahaba at mabuting buhay ang mga tao. Mayroon ring ilang mga bagay na pinaniniwalaan ang mga Hindu. Isa sa mga ito ay ang pagbubuklod at pagkakaisa ng mga bagay-bagay sa kapaligiran na nagdudulot naman ng kaisahang espiritual. Naniniwala rin sila na dapat igalang at mahalin ang lahat, buhay man o kaluluwa. Sila rin ay naniniwala sa reinkarnasyon. Ah, sige, naiintindihan ko na. Eh, ano naman yung Budismo?
Ang Budismo ay ang paniniwala kay Buddha. Ito ay itinatag ng prinsipeng nagngangalang Siddhartha Gautama. Gusto niyang maging asetiko upang maranasan ang katotohanan ng buhay. Asetiko? Ano yun? Ah, yun ba? Ang asetiko ay isang taong nagsasagawa ng matinding disiplina sa sarili. Iniwan ng prinsipe ang lahat ng mayroon siya, kabilang na ang karangyaan at maging ang kanyang pamilya. Naglakbay siya hanggang mahanap niya ang kaliwanagan na siya ring ibig sabihin ng Budismo. Ang Budismo ay may dalawang uri, ang Mahayana at Theravada. Simulan natin sa Mahayana. Kalimitan ang mga taga-silangang Asya tulad ng China, Korea, Japan at Taiwan, pati na rin ang Vietnam na nasa Timog Silangang Asya ang mga nananampalataya rito. Ang Zen Buddhism, Pure Land Buddhism at Tibetan Buddhism naman ang mga iba't ibang uri ng sekta ng uri ng Budismong ito. Siya nga pala, ang sekta ay ang isang grupo ng mga tao na medyo naiiba ang mga paniniwala sa relihiyon. Makikita sa Mahayana Buddhism ang Bodhisattva na panuntunan ng mga Buddhist o mga taong naniniwala kay Buddha sa kanilang buhay. Pinaniniwalaan nila ang Bodhisattva ang daan ng buhay at ng hindi pagiging makasarili. Naniniwalang silang ito ay malalim na pangako sa lahat ng nilalang, maging sino man sila at upang magkaroon ng kalayaan sa paghirap. May tatlong bagay na naglalarawan kay Buddha na may tatlong katauhan sa Mahayana Buddhism. Tinatawag din itong Trikaya. Una ay ang Dharmakaya. Ito ay ang ganap at ang pagkakaisa ng lahat ng mga bagay at nilalang, kabilang na ang mga hindi pangkaraniwang bagay. Ikalawa naman ang Sambhogakaya na nangangahulugang bliss body or reward body, na isang katawan na nararamdaman ang kasiyahan. Ang ikatlo ay ang Nirmanakaya o ang pisikal na katawan na ipinanganak, nabubuhay at may kamatayan. Samantala, ang relihiyong Theravada ay kalimitang nakikita sa mga lugar na tulad ng Sri Lanka, Cambodia, Thailand, Laos at Myanmar. Tinatawag rin itong Southern Buddhism. Ayon sa mga matatandang pari, ang ibig sabihin ng Theravada ay paaralan ng mga nakatatanda. Ang mga itinuturo sa relihiyong ito ay malapit sa orihinal na mga turo ni Buddha at ginagamit ng mga naniniwala dito upang makita ang katotohanan at hindi para lang sa kanilang pansariling interes. Kinikilala rin ng mga Budista si Siddhartha Gautama bilang si Buddha o ang The Awakened One.
Siya ay itinuturing nilang banal na tao at may hahalintulad natin kay Jesus o Kristo. At panghuli, naniniwala silang ang lahat ng tao ay maaaring magkaroon ng kaliwanagan kahit walang tulong ng Diyos. Si Buddha at ang kanyang mga itinuro ay daan lamang papunta sa liwanag, ngunit nasa tao na kung susundin niya ito o hindi. Wow, thank you talaga, Iana ha. Ang bait mo talaga, lifesaver ka. O sige, gagawa na muna ako ng report. You're welcome! Siyempre, ikaw pa ba? Tutulungan kita, siyempre. Sige, tulungan na kita sa gawain mo.